Hoy!
Bakit?
Ano ba dyan?
May tao ba?
Gago, may baon oh!
May grasya. Eh, boss eh.
Uy, lumabas ka nga dyan! Ba't nandiyan ka? Napanood niya yung ano?
Sa Facebook, eighty K.
Ay, binigyan ng eighty mil. Punta Imbornal. O, merienda na lang tayo.
Ay, Bisaya na.
Ah, dadalhin mo?
Siyempre.
Ah, sige, para ano, mandar. Para magamit ko itong toaster ko. Saan tayo kain? Kilati kay.
Lumilipad to, diba? Lumilipad to.
Sakay, sakay, sakay. Okay, tara.
Sarado!
Saan tayo? Saan ba gusto mo kainin?
Gusto ko yung fishball ni ate kaysa kay Okoy eh.
Hindi, gusto niyo naman, dito na lang tayo magmerienda. Bili na lang tayong pagkain. Sayang, ganda pa naman ng pwesto rito.
Oh, lilim mo. Lamig.
Hoy!
Bakit?
Ano ba dyan?
May tao ba?
Bakit na? Si Kuya ito eh!
Ay, may tao. Gago.
Gago!
Ay, gago. Ba't nandiyan ka, uy?
Eh, bo- eh, boss eh.
Uy, lumabas ka nga dyan. Ba't nandiyan ka?
May grasya po rito eh.
Ay, gago, may baon, oh.
May grasya.
Ay, may baon.
May baon.
Ay, may baon na.
Ano ba yan?
May baon. Diyan lang nakalagay lang dyan yan.
Gago. Lumabas ka nga rito.
Nakalagay lang dyan yan.
Eh, ba't ba nandiyan ka kasi?
Eh, boss, may grasya po rito eh.
Ay, napanood niya yung ano.
Sa Facebook.
Oo.
Ay, yung pumunta.
eighty K. eighty K.
Ay, binigyan ng eighty mil. Punta Imbornal.
Oh, boss.
Ay.
Ay, gago ka.
Eh, kaka may dito, may eighty mil daw dito eh.
Ba't paano mo, paano ba pera?
Eh, eh,
Walang wala ka na. Paano mong pera?
May F pa, may F.
wala, wala akong, wala akong papagawa ng motor. Wala sira po yung motor ko eh.
May
Ah, gago.
Meron siya alikabok sa katawan, ano ba?
Gago,
Ayun, narinig
Oo.
kawawa ka naman, oh.
mo nga. Oh, taka na nagtsatsaga ka rin.
Dumi ng mukha mo.
Eh, meron daw dito.
Mukhang naihi ka pa ata <laughs> sa short.
Meron daw. May eighty mil.
<laughs> Naihi ka na ata.
Hindi ko wala. Siguro boss, mga ano, isang, isang oras ako naghihintay.
Oh, dumi ng mukha mo.
Isang oras lang boss, isang oras lang. Kasi dapat ko kanina ano eh, ako tutulog ako, nakita ko meron daw eighty mil daw sa Imbornal eh. eighty mil.
Ay, gago.
May eighty ron.
Jappy, Jappy!
May foil, oh.
Ah boss, dyan lang yan.
Ano ba rin?
May foil ka pa.
Uy, gago ka nito, eh.
Hindi, di lang, dyan lang yan. Hindi.
Ano ba yan?
May baon, ano may baon? Ano may baon?
Hoy, alam mo ba may pumasok din, nahuli din.
Nakulong, nakulong.
Oo, nakakulong.
Nasa Facebook yun eh.
Hindi nga. Nakakulong na pala ngayon yan.
Ay.
Oo. Hindi mo alam.
Ah, kumbaga gusto ni Nitoy, pag naikutan siya, mabigyan din siya eighty mil.
Oo nga boss, parang ganun nga eh. Kasi tapos ko kanina eh.
Ah, napanood mo.
Hmm.
Eh baka hindi mo pa napapanood to.
Ano ba yun?
Napapanood din ako sa'yo, ha? Yan, di ba may lalaki?
Oo.
Ah, nakadapa. Oh, ay, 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 ay.
Oo, ganyan-ganyan ka.
Ah.
Ay, naku.
Posas, dapa eh ka, dapa.
Oh, umalis ka na dyan. Baka madapa.
Ay,
Baka...
Sasang ka dyan. Kunin mo yung
Positive kuya eh.
Eto. Kasi sa imbornal ba malakas hangin?
Palatayan na.
Wala, wala nga.
Walang hangin.
Wala nga. Eh, di ah.
Magaling talaga sa walang hangin bumubulong.
Ala, dyan, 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 dyan lang yan.
Nakutan.
Shopee! Shopee! Yan.
Naglalag, naglalag.
Alam mo talaga kung nagsisinungaling ka. Di ah! Diyan lang dyan, kung makakato.
Eh baka mamaya kaya hindi, kaya hindi nagbukas si ate, kaya andyan ka sa ilalim, natatakot sila.
Ah. Pero boss, kung si Ate kayo nandito, eh, baka hindi siguro ko na, eh, oy, pagkakataon ko na kako.
Ah, higa, higa. Your money. Oh, your money.
Your money.
Your phone.
Gago, gago.
Your lighter.
Ere, ere, pera, eh.
Go, go to imbornal.
Ere, pera, tanggapin ko, wag yan, ayoko yan.
Uy, ako na yun.
Ano akin, bigyan mo sa akin to eh. Ayun, hindi ko akin yan.
Hindi, ganito na lang. Ano ba kailangan mo panggawa ng motor? Kaya andyan ka?
Oo, boss, nandiyan na.
Uta, wag ka na pumasok dyan. Sagot ko na yung motor mo kung ano masira nun.
Mukha wala na kami pag-asa.
Wala magagawa talaga.
Magagawa, doktor na yan.
Ala, ala, madam, eh, kumbaga, ito rin siguro natural ko.
Nasisira na, patapal-tapal na talaga eh.
Ikaw naman kasi magbabaon ka lang ng foil sa ilalim. Dapat nagbaon ko na rin ng uling sa isda para may dahilan ka mag-arelyeno. Eh wala ka namang isda.
Eh, boss, nakita ko lang talaga dyan. Hindi ko, hindi ko dala yan.
Nakita mo lang. Nakita mo naman, nakita mo bago pa.
Kuya, yung ano, kuya, kuya, yung amoy mo natural din.
<laughs> Ay, hindi, minsan, minsan, minsan nagpapabango ko.
Natural na yun.
Oo nga mo to.
Ah, miss nagpapabango ka. Ngayon kasi,
Ay, ay, ito na, ayoko na.
<laughs> Hindi, tara, magmerienda na lang tayo.
Ayun! Ayun na!
Ako na bahala, ako na bahala sa motor mo kung ano masira nun.
Oh, salamat, salamat, boss.
Na.
Oh, wala nga akong motor eh.
Eh kasi naman ulo mo masira, pero nasa imbornal. Ba hinuhuli na ngayon yun.
Tamo itsura, puro.
Makapunta nga rin ng Imbornal.
Awa mo to, baka mamaya eh, mapapatay.
Ay, wag na!
Everything is upside down. Don't know what's going on.
Ay, bilhin!
Ay, gago!
Puta, nasundan tayo.
Pang-amoy! Iiwan niyo ako ah! Ano akala niyo? Wala akong pang-amoy.
Ba't mo kami naamoy? Abete, naiwan ako mag-isa.
Ganun papasok doon, ako na bahala sa motor mo, ano?
Oo, boss.
Alam ba nangyari kanito ay nakita namin, magmamerienda kami kay Ate Kay.
Ay, kuya.
Eh, sarado si Ate Kay.
Opo.
Nakita namin, nasa imbornal.
<laughs> Baka gusto na eighty K, kuya.
Ano? <laughs> Ano, alam din niya.
Ba't alam mo? Ba't alam mo?
Baka gusto na eighty K.
Hindi kasi gusto, gusto din na niya sa imbornal. Kaso, naghanap siya ng malaki.
Uh, kuya, iba yung kay Kuya Nitoy.
Ah.
Pag nasa imbornal si Kuya Nitoy, posa si yun.
Ala, nakita namin po, ilang nasa ilalim.
Eh, eh nakita ko nga eh. May kulong pala yun.
Nasundan tayo sa merienda, ano, baga.
Pag sa kain ang kasama, pero pag sa vlog, hindi ano.
Hindi. Ay, nag-aaway na naman kayo, Bio. Nag-aaway namin dalawang Teletubbies, oh.
Naga, kuya nga. Anim nga pong barbecue, eri po'y bayad. Eri po'y bayad, ah.
Ay, may pambayad daw.
Bi, pag-ayusin mo na ang dalawang Labubu. Be, sa Zambales pa mag-aaway ito, eh. Ano ba kasi pinagawa niya ni Kato? Pagkain na naman.
Pagkain, kuya. Nagagalit, kuya, hindi daw siya ginising ng may lechon.
Ah, hindi ka pala ginising na may lechon, eh. Bi, pag-ayusin mo na nga tabi, oh. Tara dito, gagawin masama yung nag-aaway. Di kayo na ng dalawang magkamukha, nag-aaway pa kayo.
I-unblock ko na, kuya.
Nag-aaway daw kayo sa, dahil sa pagkain, totoo ba yun?
I-unblock ko na lang, kuya.
Pati na kayo.
Binlock ko, eh.
Yeah.
Yeah, bati na tayo.
Labang kiss. Hag, hag, hag. Hag lang, hag, hag. Be, kung batay na nga kayo nagato, kaldagan mo na isa, isang kaldag na, oh.
Love, alam mo ba?
O sige, pa, dahil batay na kayo.
Yeah, libre na.
Libre na natin si Celine.
Yon, kuya, gawin mo ng sampu yung barbecue ko, ah.
Ay, no! Sa ano yun?
Kapal ng mukha talaga.
Kainan na! Kainan na!
May idea, no?
Kainan na!
Di ako ano, paa. Paa mo.
Paa, kaliwa kanan. Kanan daw na paa. Pakiramdam mo sa ano, ilang oras ka ba doon? Isang oras?
Isang oras kalahati yata yun. Nagugutom na nga ako ron eh. Talaga titiis ko lang.
Ang napanood mo lang kasi yung binigyan ng eighty mil sa ginawang ambassador ng D S W D.
Oo nga, boss eh.
Hindi mo napanood yung ano, ano, yung pinapusasan na, pinadapa, ano.
Ay, hindi ko na po. Kasi boss, pera ka ako eh. At yung punta agad ako ron.
Sa susunod na video, ako na bahala sa motor mo.
Ba?
Tatagtadin natin ang C-Works yan.
Yo!
Sabi mo muna, she works.
Seward! Ah, pronounce ko.
C-Works! C-Works Toyota Tsusho.
Seward Toyota Tsusho.
C-Works? Sige, yan mo na.
Ano na?
May sigaw.
Kuya, magpaparinig si ano, si Nicole.
Ano yan?
Tanungin mo saan ko gusto pumunta.
Saan mo gusto pumunta?
Baguio!
Ikaw, Sheling, kung may pupunta ang lugar, saan mo gusto?
Baguio, kuya.
Ayusin mo yung salita.
Baguio!
Di ba ba napupunta ang Baguio?
Papunta na po, saglit lang.
Ano nangyari?
Malinis naman yung aso. Kuhanin mo na yung natira.
Kaya mo na. Siyempre yung aso nagugutom din yun.
Buwisit.
Ano nangyari? Kinain natin.
Sinabi lang sabi.
Nakasabit dito. Eh, walang bantay. Eh, kaya nga, wala naman daw C C T V.
Bibigyan raw niya yung jowa niya. Bibigyan niya yung jowa niya.
Hindi, nakita ko parang inagis, parang inano ni Kato. <laughs> Inano ni Kato.
Kinakarma na.
Ha?
Yun!
Karma?
Kinakarma.
Nangyari ba daw eh? Ano masasabi mo?
Wala mo yung mataba na yan. Bablock ko uli yan.
Ang ate ito, binigay ni Nicola.
Babla ka daw ulit.
Bablock na uli kita.
<laughs> Sarap ng kain ni Gato.
Kinain niya ng aso.
Hindi niya, hindi niya sure. Malaking aso kumain.
<laughs>
Oji! Eto ka sa akin!
Gago.
Oji! Eri sa akin si Kato. Kato, eto ka sa akin.
Dami mong tat dami mong tatandeman, diyan pa.
Kuya, pakyo daw kuya.
Ito, isa lang. Ito, mga tatlo, no? Apat.
Matigas daw yung akin. Kamusta na may tiyan?
Ah, selfie, selfie. Ay, selfie. Ay, ano, baby bump?
Ay, kompleto na kuya yung ano, kasma ng ano, Doraemon.
<laughs> Doraemon.
Si Shizuka ate oh.
Hindi, lagyan mo yan.
Suka, buntes?
こんなこといいな、できたらいいな。